Mamaya, bibili tayo ng Crayola mo? Okay, pikit. Huwag ka magmumulat, ha? Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, tinatawag ko po ang espiritu na nagpapasakit sa taong ito. Saan ka man naroroon, Santos Deus, Santos Fortis, Santos Mortalis, Eres Humate Rumorem, Rumjok Pitat Matat Dominus Discipulis Paran Domini Santi, Jehovah, Omnipotente Deus, pasok ang namiminsala sa katawan na yan. Puh! Naksilak Baktus, Git Deus. Puh! Aba, aba, ub, aba, umal. Puh! Ineksa, igsak, igmak, tumaul, martam. Puh! Ah, tatanggalin mo na ito. Sagot. Tatanggalin mo.
Okay.
Tatanggalin mo na. Ha? Sagot.
Sakit.
Sige, huwag ka magmumulat, tanggalin mo. Sige, pagpag lahat ng mga sakit. Bilis. Tanggalin mo, ha, bilis. Tanggalin lahat. Bilisan mo. Dalawang kamay, pagpag. Yung mga sakit-sakit na yan, ano? Oh, titigilan mo na ito, ikaw espiritu ka, no? Titigilin mo na. Ano? Ha? Aba, bibilangin ko tatlo. Kakausapin mo ba ko? Hindi. Pagagaling mo na. Ha? Pagagalingin, hindi? Aba, hindi nagsasalita. Patayin na natin to. San El Gratis. Patayin ang espiritu na to. Inatumba? Patayin ang espiritu ka. Ayan. Santos Dios, Santos Fortis, Santos Mortalis, Miserere. Gising! Umulong, umulong, umulong. Gising! Alam mo yung ginawa mo? Hindi. Ha? Alam mo yung tumumba ka? Hindi mo alam. Hindi alam. <laughs> Napuksa, ano? Okay, tatawasan na. Dadasalan ko lang mamaya yan si baby. Kulang din. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Espiritu Santo. Amen. Hindi, iya.
Si Kuya, oh, si Kuya, oh.
Ay! Ano lumabas? Init, hangin, lamig, kilabot. Lamig. Okay, dalhin mo na yung anak dito. Halika na, baby. Ito na lang. Papahiram kita ng langis. Ng pauli, ano?
Hindi ka nila ilutin.
Hindi po.
Yan. Ikukrus ko lang po. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo, en Rey Jesus, Salinus, Requiem, Sancti Patris Benedicti, Sacro Sit Medus. Non Draco sit Veto Padre, et Satanus, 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 Sato rore pote, Deo mas besum Domini. Aram ak atam amar. Aram ak tam asidam magna. Murmur long murmur tong siya. Atarab nakatalbang matasidong. Sabog! Ay! Ayan, sabog na. Ay, sabog na, sabog. Okay, akin na yung kamay mo. Kaya mo yung langis na to. Tama na po. Oo. Tapos paliguan mo ng 27 na atis saka 27 na lemongrass. Okay na, baby. Okay, God bless.